Nais ko lang sabihin na kung minsan may mga sakit na kapag ginamot at biglang nawala ang sintomas, akala natin wala na. Akala natin magaling na yung tao. Akala natin napuksa na natin ang sakit. Kaya ihihinto natin yung gamot. Hanggang isang araw, lilitaw ulit ang sakit. Isa na siyang mas malakas na karamdaman at bago pa natin masaga, ma- maagapan, huli na ang lahat. Ang sabi ng COMELEC, hihinto na sila sa pagtanggap ng pirma hanggat hindi na ay aayos ang ilang teknikalidad. Anong teknikalidad? Yung mga pirmang naipasa na. Paano? Anong bagong pamantayan ang gagawin nila? Kung aatras at nagbago ang isip ng tao, anong gagawin? At marami pang ibang tanong. Maaring masaya tayo ngayon dahil akala natin napagpahinga na natin ang usapin ng P I nila. Pero hanggat hindi natin ito naihihimlay, babangon po muli ito upang maging multo. Nakakatakot. Panoorin natin ang isang maikling video ng karamdamang mabilis na ipakalat na sa pamagitan ng pantatanga sa kapwa, paglulustay ng salapi, at pagsisinungaling ng matatakaw na opisyal. Yang sakit na yan ang papatay sa demokrasya. At ang sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko. Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo. Panoorin na po natin.
Ay, hindi pa ako sa ngayon, ma'am.
Alok ng twenty million kada distrito, definitely nanggaling sa kanila yung uh, very attenuated timeline.
Uh, that is baseless. Prove it.
Ana, pinapirma sila sa isang papel.
Tinanong ko kung, kung ano yun. Mm. Sa ano daw, ayuda daw. Pagkakaalam ko, tatlong libo eh.
Hindi na raw ipinaliwanag pa ang tungkol sa nakasulat doon.
Kahit pa tinawag na mismo ng Pangulo na mapanghati ang pangangalap ng pirma para sa Chacha, tuloy pa rin ang pagkalat ng petisyon sa ilang lugar sa probinsya.
Sa Angono, Rizal, ipinakita sa akin ng isang barangay captain ang natanggap niyang kopya ng petisyon na galing daw sa lokal na pamahalaan. Kalakip nito ang dokumentong nagpapaliwanag sa hinihinging amendment.
Naobserbahan ang pangangalap ng pirma sa mga residente mula sa Barangay Pinyahan sa District four ng Quezon City.
That's what I'm saying. Uh, I, I, I offered the word July. I did, I did not refer to some somebody's documents. But why do I have to confirm something that I already know?
Ang nag-utos si House Speaker Martin Romualdez.
Sana, Yung mga kaibigan natin sa Senado, imbis na kung anong pinag-uusapan, kesyo P I, kesyo ano, R B S, tapusin na lang yung trabaho nila. Tutukan na lang yung trabaho nila. Parating ano tayo porket tapos na yung trabaho natin eh. Huwag mo na yung may didistract dito sa P I. Wala kayong pakialam sa P I. Wala kayong pakialam sa P I. Wala kayong pakialam sa P I.
Kayo raw po yung nag-offer ng twenty million per district uh, in exchange for the signatures.
Uh, that is baseless. Uh, siguro, kausapin mo na lang siya. Nagmamarites siguro, nakikinig sa mga marites. I'd like um, uh, her to prove it and um, uh, you know, she has the proper ano, um, uh, means and uh, ways uh, she can uh, go to whatever court or agency, the COMELEC.
Is charter change a priority of the Speaker?
Well, it was uh, the Senate already who came up with that. And I believe uh, they had a dialogue. Uh, the Speaker, uh, the Senate President was in front of the President uh, a couple of weeks ago.
Huwag mo na yung may didistract dito sa P I. Wala kayong pakialam sa P I. Wala kayong pakialam sa P I. Wala kayong pakialam sa P I.
Well, it was uh, the Senate already who came up with that.
As you know, three modes to uh, amend the Constitution, but we have had problems um, in addressing it. We are thinking right now of addressing the procedural uh, gap or question as to how we amend the Constitution. And that's either we vote jointly or separately. We'd like to have that resolved by and through a people's initiative. And that's either we vote jointly or separately. We'd like to have that resolved by and through a people's initiative.
Nang makapanayam si Speaker Romualdez, itinanggi niyang iniutos niya ang pagsasagawa ng People's Initiative.
And that's either we vote jointly or separately. We'd like to have that resolved by and through a people's initiative. And through a people's initiative.
And through a people's initiative.
That's uh, Senator Bato talking. I don't know what he's talking about. He has not uh, mentioned any congressman, so that I, can, I don't respond to. No.
Sir, you didn't give any orders po?
Si Senate Majority Leader Joel Villanueva nanawagan naman sa publiko na i-report ang mga umano'y suhol kapalit ng pirma para sa charter change.
Ka dito ako nakatira sa
Ay, dyan ba? Sa Bulacan?
Wala na sa Bulacan, ano ka ba?
Eh di nakapirma ka na nung ano, People Initiative.
Tagal ko na rito, ilang taon na ako dito, ano ka ba?
Bungol, akala ko naman nandun ka pa. Pero sa Bulacan, wala sa inyong pinapirma, dyan na lang sa Manila na. Council.
Sa bahay.
Wala sa Bulacan.
Wala na sa Bulacan, ano ka ba?
Eh di nakapirma ka na nung ano, People Initiative.
Tagal ko na rito, ilang taon na ako dito, ano ka ba?
Bungol, akala ko naman nandun ka pa. Pero sa Bulacan, wala sa inyong pinapirma, dyan na lang sa Manila na.
Ito,
Council na nagpapirma.
council lang ang mga ano. Ah, ano, may pera yun, ano ka ba?
What?
Dalawang libo rin yun.
Magkano?
Dalawang libo. Oo.
Parang,
Pero yung dalawang, dalawang libo mo, kapalit nun, kalahating kabang bigas, bibilin mo rin sa kanila. nine fifty plus mo. Matitira sa'yo one thousand fifty. Oh, diba?
tangina yan.
Walang kahirap-hirap.
Pero make sure lang talaga pipirma ka dun sa gusto nila.
Oo, so ganun lang.
Tangina, para pwede naman nilang bigay yung two thousand tsaka yung bigas.
Hindi pwede. Alam mo naman ang gobyerno, ang mga ka, kagaya niya, ang congressman galing yon kay, kay Abante.
Tapos anong anong
Eh, wala wala namang sinabi, basta sabi ayun lang mag-aantay daw tapos
anong kapalit meron?
ayun sabi ayuda. Eh, kasi nung huli merong pabigas, may may pa-grocery.
May cash din?
Wala, wala namang nabanggit kung may mga cash na ganyan. Ang sabi lang ayuda. Ayun, ganun lang.
Pumirma ako pero hindi naman nila pinaliwanag kung ano ibig sabihin ng Hindi, hindi ko alam talaga eh.
Ano ba yung pinirma? Hindi mo alam kung ano yung pinirma? Lah. Sa ano yun, sa charter change.
Ah, hindi ko alam.
O ba't ano ba ang sabi sa'yo?
Kaya sabi sa akin, pirma ka lang dito, may matatanggap ka ng ayuda na dalawang libo. So, pumirma, pumirma ako, pumunta ako sa Quirino Grandstand, pinatanggap ako, kaya nga ako may pera ngayon.
Hmm. Ah, okey. So, ganun ang offer nila.